Itong play na may-ari, okay naman. Problema yung drainage niya. Sarado. Okay yung heater niya. No problema. Tapos dito, ito nalinisan na. Sobrang dumi. Ayan. Ngayon lang katutulo lang pagtanggal ng play. Ito ang pinaka number one nagko-cause ng ano, ng tagas sa harap. Kaya dyan dumadaan yung pag umapaw dyan yung ano, pag nagtunaw yung heater, dyan naaapaw. Tapos isa rin dapat i-check ito yung sa likod kasi yan yung nagbabara rin minsan din nakakalabas kaya natutuyuan ng yelo, umaapaw sa labas. Umaapaw sa ano, pinto. May tumatagos na naman dito. Yan, goods na yung unit natin. Tumulo na. Pwede na yan. Ah. Oh. Oh.
Na?
Ayos na, ayos na.